Oreg, oreg din talaga, mukha lang. <laughs> So, joke lang. Yan sa mga guys, so nandito naman tayo sa mga about ng mga latag ni Boss Oreg dito, no, mga ito, mga brand new to mga guys, mga murang presyuhan.
Ito po. Meron tayong ano po ha, makina po ha, talagang ano na siya, matic na po yan.
Alright. Ayan, sa mga ano to mga ito. Yan.
Yan.
So, yan to mga guys, oh. Anong relo to, boss?
Fossil po, boss.
Fossil, no? May mga tikita pa talaga ito mga guys, yan, mga about mga presyohan sa mga brand new to mga guys, ha. Yan.
Yan, matic na yan.
Matic. So, magkano naman to, boss?
Yan.
Yan, mga latag ni Boss Oreg.
2.5 yan, 1.8 na lang ha.
To pag 2.5, 1.8 na lang.
1.8 na lang yan, 1.8. Oo, kasi luminous na yan.
O, yan, 1.5 na lang mga isa.
Eto, dating 1.2, 800 na lang.
Uy.
Water resist ano yan. Resist na yan.
Ayun, no. Dating
1.2, 800 na lang.
ngayon, uy, ang laki na wala. Oh, yan, dating 1 to 800 na lang mga guys, sa mga ganitong about ng mga latag niya na dito, no?
Meron tayong Invicta tayo dito, tol, ha.
Sa mga, yan, so, yan. Yun, mga Invicta natin, papakita natin mga Invicta natin.
Ah, eto, sa mall po, 12 to. Sa amin, 3.5. Meron pang bawas pag nanonood kayo ng vlog ni Tony Vlog.
Negotiable pa. Oh, yan. Oh, yan, katulad ng Invicta natin.
Ayan.
So, magkano presyo ito ngayon?
Lahat po yan.
Ayan, ayan, oh.
Uma-under po lahat yan, ha.
Ayan.
Pag pinindot po din dito, under rin pa rin yan.
Yung maliliit, no?
Maliliit yan, ma-under na, kita na.
Oh, ayan, mga gumagana siya, gumagana.
Oh. Nagala lahat po, ha.
Oh, tapos yan, ito yung mga
Ang kagandahan po na solid. Solid po, mabigat, hindi po siya lata.
Yan, Orig to, ah. Kaya sabi ni Boss Orig, ah, mabibigat to, hindi na mga magagaan, mga Invicta yung mga. May tatlong klase na yan, may black, gold dial, tapos yung mga
Bili na yung kahapon na tatlo.
tatlo binili, yan.
Ito na titira.
So tatlo na lang naiwan din, no? Sa mga about na latag ni Boss Orig dito, no? Sa mga latag niya rito, yan.
Kaya mga tag-viewer natin, labas yung makina, pwede ng 1-2.
Tab viewer. Yan, 1, 2. Tab viewer natin, so machine to.
Wala nang 2,000. Pag nanonood ng vlog mo, tol, may discount.
Oh, yan. So ito po ito mga guys, ha.
Oo.
1,200
200.
na lang to.
Oo, maganda yan, stainless na po yan.
Karera, no?
Oo.
Yan.
Tag-viewer.
Ah, tab viewer.
Ito yung karera.
Ayun.
Kagandahan yan, tol.
Oh. Uy, salamin, no?
Ano, hindi siya nababasag, ha.
Hindi na mabasag. Tsaka hindi nagagasgas, no?
Opo.
Iyan, sa mga ito, mayroon tayo ng Rolex naman to. Ano itong Rolex natin?
O, yan, yan. Meron tayong mumurahin na ano, yan.
Rolex.
Yan, ito, 1,000, bigay ko na 900 na lang.
1,900 na lang.
Oo.
So, napakamura talaga naman pala talaga itong magbenta ni Boss Orig dito, no?
Ayan, ito, may ganda pa.
Talagang ano naman, talagang ano, talagang pangmasang presyohan talaga mga isa dito, mga gold plated pa mga relo ni Boss Orig dito, no?
Maganda yan, kuya, kasi nauunat po yan. 1K na lang, bigay ko na.
So, mabil mo lang ito mga guys. So, pag pumunta kayo, kayo bahala na kayo magtawaran sa mga about ng mga presyuhan ng mga ano.
Ayun, ito, dating 1,000, 500 na lang.
Oh, dati siya, oh, tingnan mo. Halos mga kalahati yung mga discount ni Boss Orig dito, mga latag niya.
Oo, discount na natin. Para yung tao, no?
So, brand new to mga tikita talaga to mga guys, sa mga about ng mga nakalatag to mga guys, talagang mga ano to.
Hindi ba matatanggal yung kulay? Hindi po natatanggal yung kulay. Hindi ba ng kulay? Hindi po.
Yan, mga brand new yan.
Ah, naka ano pa yan?
Hindi mga segunda mano.
Ito, dating 2,000 to, 1K na lang.
Mga relo ni Boss Orig dito about ng mga nakalatag niya rito.
Oo. Paubos na kasi yan, kuya.
Yan, mga halos lang mga ganun guys. Oh.
Kagandahan niyan, kuya.
Yan.
Ano ba ito?
Yan.
What?
Watch pa yan. Hindi po na, ano yan.
So automatic tingin naman yung ano
Hindi na nagagasgas sa lamin yan.
Wala bang automatic na ganito?
Eh, may automatic. Ito, ganito. Rolex. Rolex lang.
yan, mga ganun, no.
Mga Rolex natin.
Battery swatch lang.
Mga gusto mo ito.
Matic.
Matic na yan. Ito, kuya. Kita mo to.
Rolex.
Ito, 1.8 na lang to. 2.5 to.
Yan.
Mayroon naman kasi akong ano, matic.
Automatic to, kuya. Matic na rin.
Ano bang?
Yan, dito sa latag ni Boss Orig.
Ang lalaki yan, kuya. Pang babae ba gusto mo?
Ayan.
Hindi, panlalaki.
Oo, pang lalaki yan.
Ayan, meron tayo rito pa, oh.
Ang bigay ko ng sa'yo ng ano yan, 1.4. 2,000 pa.
Mga brand new, brand new talaga to.
Marami na, kuya. Ay, eto, kuya.
Oh, gold plated, no.
Ro-rotate yan. Ay, magmili pamili kang dalawa. Ah, kuya. 1,000 na lang yan, bigay.
Oh, Michael Kors.
Ganda yan, kuya. Hindi na sasakit ulo mo dyan.
Okay. Dami nakakalatag dito kay Boss Orig, no?
Saka sa atin, meron tayong discount. Yung 2,000 natin, nagiging 1.4 na lang.
Okay.